Ang pagkawasak ng Jerusalem. Ikadalawampu't limang kabanata. Nagrebelde si Zedekiah sa hari ng Babilonia. Nang ikasampung araw ng ikasampung buwan, ng ikasyam na taon ng paghahari ni Zedekiah, lumusob si Haring Nebuchadnezzar ng Babilonia at ang buong sundalo niya sa Jerusalem. Nagkampo sila sa labas ng lungsod at nagtambak ng mga lupa sa gilid ng pader nito para makasampa sila. Pinalibutan nila ang lungsod hanggang ikalabing isang taon ng paghahari ni Zedekiah. Noong ikasyam na araw ng ikaapat na buwan ng taong ding iyon, matindi na ang taggutom sa lungsod at wala nang makain ang mga tao. Winasak na ng mga taga-Babilonia ang isang bahagi ng pader ng lungsod. Kaya naisip ni Zedekiah na tumakas kasama ang kanyang buong hukbo. Pero dahil sa napalibutan na sila ng mga taga-Babilonia, naghintay sila hanggang sa gumabi. Doon sila dumaan sa pintuan na nasa pagitan ng dalawang pader, malapit sa halamanan ng hari. Tumakas sila patungo sa lambak ng Jordan, pero hinabol sila ng mga sundalo ng Babilonia at inabutan sila sa kapatagan ng Jericho. Humiwalay kay Zedekiah ang lahat ng sundalo niya, at siya'y nahuli. Dinala siya sa hari ng Babilonia sa Ribla, at doon siya hinatulan. Pinatay sa harapan niya ang mga anak niyang lalaki. Dinukit ang mga mata niya, at nakakadena siyang dinala sa Babilonia. Giniba ang Templo. Nang ikapitong araw ng ikalimang buwan, ng ikalabing siyam na taon ng paghahari ni Nebuchadnezzar sa Babilonia, pumunta sa Jerusalem si Nebuzaradan, na kumander ng mga gwardya ng hari ng Babilonia. Sinunog niya ang templo ng Panginoon, ang palasyo, ang lahat ng bahay sa Jerusalem, at ang lahat ng mahahalagang gusali. Sa pamamahala niya, giniba ng mga sundalo ng Babilonia ang mga pader na nakapalibot sa Jerusalem, at dinala niyang bihag ang mga natitirang tao sa lungsod, pati ang mga taong kumampi sa hari ng Babilonia. Pero itinira niya ang iba sa pinakamahihirap na tao para mag-alaga sa mga ubasan at bukirin. Sinira ng mga taga-Babilonia ang mga kagamitan sa templo ng Panginoon, ang mga haliging tanso, mga karitong ginagamit sa pag-iigib, at ang malaking lalagyan ng tubig na tanso na tinatawag nilang dagat. At dinala nila ang mga tanso sa Babilonia. Kinuha rin nila ang mga kawali, mga pala, mga panggupit ng mitsa ng ilaw, mga mangkok, at ang iba pang tanso na ginagamit sa templo. Kinuha rin ni Nebuzaradan ang mga lalagyan ng baga, mga mangkok, at ang iba pang mga gamit na ginto at pilak.
Hindi matimbang ang mga tanso na mula sa dalawang haligi, sa malaking lalagyan ng tubig na tinatawag na dagat, at sa mga kariton na ginagamit sa pag-iigib ng tubig. Ito ang mga bagay na ipinagawa noon ni Solomon para sa templo ng Panginoon. Ang bawat haligi ay may taas na dalawamput pitong talampakan. Ang dalawang tanso na ulo ng bawat haligi ay may taas na apat at kalahating talampakan. Pinaikutan ito ng mga kadenang dugtong-dugtong at napapalibutan ng dekorasyong tanso na hugis prutas na pomegranata. Binihag din ni Nebuzaradan ang punong pari na si Seraya, si Zephanias na sumunod sa posisyon ni Seraya, at ang tatlong gwardya ng pintuan ng templo. Ito pa ang mga nakita niya at dinalang bihag mula sa lungsod. Ang opisyal ng mga sundalo ng Huda, ang limang tagapamahala ng hari, ang kumander na kumukuha at nagsasanay ng mga taong magiging sundalo, at ang anim na pupang mamamayan doon. Dinala silang lahat ni Nebuzaradan sa hari ng Babilonia na nasa Ribla, na sakop ng Hamat. At doon sila pinatay ng hari. Kaya ang mga mamamayan ng Huda ay binihag at dinala papalayo sa lupain nila. Si Gedalia na gobernador ng Huda. Pinili ni Haring Nebuchadnezzar ng Babilonia si Gedalia na anak ni Ahikam at apo ni Shafan bilang gobernador ng mga naiwang tao sa Huda. Nang marinig ito ng mga opisyal ng Huda at ng mga tauhan nila, pumunta sila kay Gedalia sa Mizpa. Sila ay sina Ishmael na anak ni Netanya, Johanan na anak ni Karea, Seraya na anak ni Tanhumet na taga-Netofa, Jaazania na taga-Maaka, at ang kanilang mga tauhan. Nanumpa si Gedalia sa kanila at sa mga tauhan nila. Huwag kayong matakot sa mga opisyal ng Babilonia. Manirahan lang kayo rito, at paglingkuran ninyo ang hari ng Babilonia, at walang mangyayari sa inyo. Pero nang ikapitong buwan ng taon na iyon, si Ishmael na anak ni Netanya at apo ni Elishama, na miyembro ng sambahayan ng hari, ay pumunta sa Mizpa. Kasama ang sampung tao, pinatay nila si Gedalia at ang mga kasama nitong taga-Huda at taga-Babilonia. Dahil dito, lahat ng tao sa Huda mula sa pinakatanyag hanggang sa pinakamababa, pati ang mga opisyal ng mga sundalo, ay tumakas papuntang Ehipto dahil natakot sila sa maaaring gawin sa kanila ng mga taga-Babilonia. Pinakawalan si Jehoiakim.
Noong ikatatlumput pitong taon ng pagkabihag ni Haring Jehoiakim ng Huda, naging hari ng Babilonia si Evil Merodach. Pinalaya niya si Jehoiakim ng ikadalawampu't pitong araw ng ikalabing dalawang buwan ng taong din iyon. Mabait siya kay Jehoiakim at pinarangalan niya ito, higit sa ibang mga hari na binihag din sa Babilonia. Kaya hindi na nagsuot si Jehoiakim ng damit na para sa mga bilanggo, at mula noon ay kumakain na siya kasama ng hari. Araw-araw siyang binibigyan ng hari ng mga pangangailangan niya habang siya'y nabubuhay.